Nagkaroon ka na rin ba ng unoriginal content at hindi mo makita-kita kung ano ang naging rason nito? Chinek mo naman yung iyong mga upload na Reels video pero wala ka namang makita dahil lahat ng ina-upload mo ay sarili mong video at sarili mong audio. So mga Lodi, baka ikaw rin po ay isa sa nagkakaroon ng problema nito, pero baka mamaya is hindi po natin na-check lahat ng ating mga post kasi baka po mamaya ay yung chinecheck lamang po natin ay yung panahon kung kailan tayo nakapag-turn on ng professional mode. For example, mga Lodi, no, this year lamang po, January kayo nag-turn on ng professional mode, and then ang chinecheck nyo or nire-review nyo lamang po ng mga post is yung time lamang po starting nung January this year. So mga Lodi, dapat po i-check po natin lahat po ng post natin way back years po kung kailan po tayo nag-start mag-Facebook. For example, 2010 pa po ginawa ang inyong Facebook account. Kinakailangan nyo pong i-review lahat ng mga post nyo dahil baka mamaya nakakuha kayo ng mga drama, movie, or kung anumang video at nai-upload nyo po nung mga panahon na hindi pa naka-turn on ang inyong professional mode at ito po yung maaaring maging sanhi ng inyong unoriginal content violation. Kaya i-review nyo po yan. Meron naman po mga content kung paano po madaling ma-review or madidelete yung mga old post. I-search nyo na lamang po sa Facebook. Okay? At huwag mong kalimutang i-share ang video na to para naman alam ang mga kapwa natin content creator at